Ito po ang Danang. Yan. Malawak po yung beach nila. Mahaba masyado. Kaya baka man nakalimutan tayo. Yan. Kaya lang dahil sa sobrang init na. Masyado na mainit. Ayan, Danang Beach. Mahaba po yan. Buong Danang yung beach na yan. Tapos yan naman yung sa city, city proper. Etong hilera ng ano na to, hilera ng isang tawid. Dito, panay restaurant dito eh, sa beach. Sa beach area, panay restaurant. Tapos, pagkatapos ng kalsada, naglalaki ang mga hotel. Yan yung mga mamahaling hotel. Siyempre, hindi tayo dyan nakatira. <laughs> Doon tayo sa pangalawang kalye. Ang status dito, yung pag mga munyaman kang turista, ayan, no, tuwang-tuwa sila, mga puti. Okay na okay sa kanila pag mainit eh. Di ba? Batiin natin. Hello! Good. Okay. Good. I don't know. Hirap. Good lang ako ng good. Taga Sapang Palay daw sila. <laughs> Ah, di ba? Ang ganda rito eh. Yan, yung beach na yan. Basta mahabang mahabang beach yan. Silong muna tayo. Puta, napaso ako ron. Kaya gumaganda rin ang, kaya yun po ang nadudulot ng ano, ng mga pag ano, nakakakita ka ng mga turistang magaganda. Nakita niyo yung magsyota na yon. Ganda, di ba? Oh. Alam niyo na kung ano nagaganap sa hotel ng mga yon. Palang kayo. <clears throat> Hindi pa ako nag-aalmusal eh. So mag-aalmusal muna tayo. Ang problema ko talaga dito, yung tawid. Bahala ka sa buhay mo pagtawid. O yan, katulad niyan. Iwasan lang kayo eh. Yan no. Walang, kahit nasa pedestrian lane ka, walang hintuan. Iiwasan ka lang at popot-potan.
Opo, parang Pilipinas lang din. O, ayan po. Ha. Yan po ang binabayaran ko. May beach kasi. Ayan. Tapos lahat ng tao rito nakamotor. Kaya ang means of transport mo rito, motor. At saka Grab. Grab na motor, tsaka Grab na taxi. Ayan. Bahala kayo sa ano, sa tawiran. Wala. <laughs> O, ito mga big time na hotel, yung hilera na yan. Pero hindi tayo pwede riyan. Hindi natin kaya yan. So yung susunod na kalye, ito na yung... Tapos walang mga 7-Eleven, pero maraming mga parang 7-Eleven. Yan. Tabi-tabi naman. Q Market. Okay. Tapos ito, Banh Mi. Yan. Paborito nilang pagkain. Dito na kami, yung mga hotel na kaya namin. Walang chokes dito. Yung mga hotel na kaya natin, dito na. Ayan. O, so ito na yung mga hotel na pang katulad natin. So dito rin mga restaurant. Dito ako kumakain araw-araw sa mga resto rito. Ayan. Buko, marami. Hindi nawawalan ng buko. O, yan ang lagi nila, yung Grab na motor, Grab na taxi. At marami dito mga massage, masamasahe. At dito na tayo sa ating paboritong kainan. Hello, good morning. Dito, tuturo ko lang kung anong kakainin natin ngayon. Ito, Pubu. Ayan, 45,000, di ba? This one, Pobo.
Okay.
Pobo. Ayan. Dito tayo kakain sa may electric pan. Is it okay? I will video. Okay? Video? Okay. Okay daw. Video natin yung kainin. Yan. Dito ko araw-araw nag-aalmusal. Mga Pobo.
Hello?
Pobo. One. Thank you. Kakain tayo.
Yan ang pinakasikat na ano, na Vietnamese soup. Gusto ko na, araw-araw ko na kinakain yan. Basta ganyan lang lagi. Tsaka dito, okay na ako rito. Isang linggo na ako rito kumakain. So normal na normal na yung pagkain. One Coke. One Coke. Coke. Soft drink. Oh, Coke. Coca-Cola. Ah, ito si ate lagi nagsaserve sa akin. Kaway, you make a, ayan, lagi nag-serve sa atin yan.
Hôm nào mai về cho vợ
Iniiba ko lang.
Coca-Cola.
Coca-Cola. Ayan, yan lang ang titirahin natin ngayon.
Hôm qua lại dính vào, hôm nay lại dính vào, về nó lại nấm lên. Anh nấm em bảo em Zalo em
Sarap to. Ah, kala nyo yan oh. Panay laman yan. Rice noodles. Huwag natin tong Coke. Baka sabihin sponsor tayo. Hindi, dito maraming kumakain dito. Siyempre may time lang. Pag panahon ng kainan, marami rito. Lagyan natin ng sili. Sili. Sarap, di ba? Ito, 45. Tignan nyo, 45,000. Convert nyo sa 45,000 dong, convert nyo sa Philippine peso. Yun po ang kain dito. Dito, dahil malapit sa beach, medyo mas mahal pa. 45,000. Convert nyo para lumalayo kayo sa beach, mas mura na. May 30,000 lang.
Hindi. Doon ko nga natuklasan to kasi unang kita ko rito maraming kumakain. Kaya, tapos nagustuhan ko, tapos mura pa. Miss, how much? Babayad na tayo. Tinitignan ko lang maigi kasi yung mata ko eh. Ah, 200,000.
Hi.
6, 60. O, 60 lang daw. Ay, 200 pala to. 100. Mo, lalaki ng pera dito. Milyonaryo ko rito eh. Daan-daan libo eh. Kaway ka ate. You, ayan. Ay, mga may-ari. Bye. Thank you.
Bye bye.
Bye. Okay. Tara. See you later tomorrow. See you tomorrow. Punta na tayo sa hotel. Para makita nyo naman yung hotel ko.
Eto na tayo. Hello, good morning.
Em chào rồi chị.
Yan. Ito na po ang ating kwarto. Yan ang ating CR. Siyempre, hindi natin napalinis. Ayan ang mga maglilinis eh. At ito po ang ating parang ano lang, no? Oh, di ba? Ayan, ganyan itsura pag malinis. Ganito na itsura pag naano na ni Badong. So, ito na po. Ito na po ang kabuuan ng ating beach and hotel tour. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Maliligo na tayo. Yan pong pawis na yan.